Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, at may singit na 42 na negatibong minuto, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang ala-1:35 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay silver at mabibigyan ka niya na para matalo, at umiwas ka sa player na malapad ang mukha dahil kukuha sa iyo ng swerte. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit na 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 56 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbalato, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at umiwas ka sa kulay pink, isa sa magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 44 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay blue at magbibigay sa iyo ng mahabang oras para makapanalo. Ang iiwasan mong kulay ay dilaw kaya kang mabigyan ng kamalasan.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:25 ng umaga, may singit 40 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:15 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay violet at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 52 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 2:45 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:35 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga player mapagbiro dahil kukuhanan ka ng oras na buenas, at umiwas ka rin sa kulay green, isa pa sa magbibigay sa iyo para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 43 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at magbibigay sa iyo na ikatatalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga. May nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:35 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 44 na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:30 ng gabi. May nakapaloob na 59 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay di ka kukuha sa iyo ng buenas na oras. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 6 ng umaga hanggang alas 8:45 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:45 ng gabi. May nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay purple dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 42 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:25 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:30 ng umaga. May nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa green, siya ang magdadala sa iyo ng ikatatalo mo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, dimula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:40 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:05 ng hapon at may singit na 51 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alauna 35 ng hapon at may singit na 40 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:25 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula dahil pwede kang matalo kagad at umiwas ka sa player na mapagbiro, kukuhanan ka ng oras na buenas.